Mga kateknik na. Alas 8, alas 7:30 na. 7:30. Dito tayo nagbaba muna sa may palengke kasi may binili lang akong pagkain. Eto, mga kateknik, baha. Dito, yan o. Pati doon sa may paradahan ng jeep na yon, baha din. Tapos yung palengke, baha rin yan. Yan. Ito medyo walang tubig ito nasa gitna ito. Yung sa dulo na yon, parteng dulo na yon, medyo hanggang lulod yung tubig. Yan o. Lubog sa tubig yung ano. Doon sa may parteng tapat ng Petron, bali andito ako sa may palengke. Yan, dito palengke yan. Tapat ako ng palengke. Baha na rin. Pero mas malalim doon sa may tapat ng Petron. Sa may gasolinahan. Yung mga tao dito naglalakad sa may gitna. Yeah. Ayun oh. Baha oh. Yung parang ilog na yan oh, umapaw na yan oh. May ilog yan dyan eh. Yan, yung ilog na yan. Umapaw na. Yung kateknik yung Robinson Mall oh. Ah, Robinson Mall, Robinson Supermarket. Yan oh. Kabilaan yan mga kateknik, baha. Yung supermarket baha. Loob. Bale itong tricycle, dati doon sila nakaparada sa may loob doon. Ngayon nasa sa labas na sila. Dito lang tayo sa may gitna kasi medyo ay. Dito tayo tatawid na.
Dali lang, doon tayo sa kabila tumawid. Hindi nagmiminor yung mga motor, matalabsik yung tubig. Alam naman nilang may mga naglalakad eh. Yan oh, nakikita ninyo yan. Yung mall na yan oh. Yung Robinson Supermarket. Baha na oh. May tubig na yan, yung mismong harapan yung parking area nila. Baha na yan. Tapos yon, yung Petron na yan, baha din yan. Oh, tawid na tayo mga kateknik. Ah! Tawid tayo sa tubig. <laughs> Ah. Oh, Jesus. Ayan oh, baha yan. Malalim sa may parteng yon. Saan tayo dadaan? Oo. Dito na tayo. Antayin lang natin yung nagbubukas nitong ano, gate. Yan, dito na tayo. Yan, makikita ninyo yan, oh. May nakaharang lang na poste. Yan, oh. Baha yan, parteng yan. Pero pagkalampas ng Petron, wala na. Medyo mataas yung parteng ano unahan, papunta doon sa may ano, sa may eskwelahan. Pero dito, baha na. Tubig na yan. Dire-diretso na yan hanggang doon sa may tulay. Hanggang sa may tulay, dire-diretso na yan, baha na yan. Nakakadaan pa naman yung mga sasakyan dito. Yung mga four wheels, mga motor, nakakadaan pa. Kaya doon sa may parteng mababaw lang. Tulad na yung parteng gitna na yan, medyo mababaw yan. Pero pagdating dito sa may parteng gilid na ito, medyo malalim yan. Yan o, doon sila dumadaan sa may parteng gitna oh, kasi medyo mababaw doon. Pag dito sila naggilid, gumilid sila, malalim. Okay, andito na tayo. Ah, ulan. Silong muna tayo. Babasa yung cellphone natin. Hindi pa naman waterproof to.
Bali, walang nakaparking doon sa may ano, parking area ng ano, Robinson. Kasi malalim, mga kateknik. Lampas tuhod, mga kateknik. Maaabot yung makina. At yun, ang oras po natin ay ano, 7:40 na yung oras natin. Antayin lang natin magbubukas. Sigurado madidelay ng dating yun kasi ano, binaha rin doon sa kanila, ang lalim. Yung sa may labasan nila. Napakalalim. Baka hanggang ano yun eh, baka hanggang singit yun. Baka abutin hanggang bewang yung lalim sa kanila. Yeah. Kawawa yung mga motor pagka diyan sila dumaan sa may gilid na yan. Doon lang sila sa may parteng gitna kasi mababaw lang doon. Kita niyo yan. Okay, hanggang dito na lang ang ating video, mga kateknik. See you next video. Oh, yan na yung jet ski, oh.